Ah, Nay, eto na po yung pagkain ni tatay. Ah, thank you, anak. Pwede ba ako pumasok, Nay? Wag na muna, anak. Baka ma-stress yung tatay niyo eh. Sana gumaling na si tatay. Ang tagal niya na kasing paralyzed eh. Sige, Nay. Alis na ako. Mahal, papakainin na kita ha. Naglutuan ka ni Scarlett. Ah, Nay, eto na po yung pagkain ni Ano yun, Nay? Ang baho. Ay, anak, mamaya mo na ibigay yan. Papaliguan ko muna yung tatay mo. Nagpupo na naman. Ah, sige, Nay. Tao po, delivery po. Ah, ano po yun? Kay Susan po. Importante daw po to. Ah, si Nanay. Ako na lang po magbibigay sa kanya. Nay, may nagpapabigay po nito sa inyo. Binasa mo ba to, anak? Ah, hindi po, Nay. Wag na wag mo tong babasahin, ha? Ah, sige po, Nay. Mamamalengke lang ako na uulamin natin, ha? Ikaw muna magbantay ng bahay. Ano yun? Bakit sobrang baho naman? Saan nanggagaling yun? Dito sa kwarto nila Nanay. Tay, nagpupo ka na naman, no? Yung envelope to, ah. Death certificate? Hindi naman patay si tatay, ah. Hello po.
Buti naman po, ma'am, sinagot niyo na. This is Saint Peter's Funeral. Kailan niyo po ipapaimbalsamo yung asawa niyo? Isang linggo na rin po kasi baka bumaho po yung bangkay niya.
Anak, alam kong nasa kwarto ka ng tatay mo.
Si nanay!
Nay, punta tayo sa mall. Wag muna ngayon, anak, ha? Madaming kailangan na tapusin na trabaho si nanay. Ah, sige po, Nay. Palagi na lang busy si nanay. Ako na lang mag-isa lalabas. Ay. Ah! Diyos ko po, anong oras na? Di pa pala kami kumakain ng anak ko. Anak, anong gusto mong ulam? Nasaan na ako? Ah! Hala, si Teddy nadumihan na. Ano yung gumagapang? Ah! Ah! Anak! Pumunta yun. Mare! Yung anak mo! Oh, Mare! Nasa inyo na naman yung anak ko? Pasensya ka na, ha? Makulit talaga yun. Mare! Patay na yung anak mo! Natagpuan nilang wala ng buhay kasi natuklaw siya ng ahas! Bakit di mo siya binabantayan, ha? Ano? Anak? Hindi, hindi. Anak. Ma'am, wag po muna tayo lumapit. Iniimbestigahan pa po namin yung bangkay.
Anong bawal? Anak ko yun, oh!
<laughs> Nay, punta tayo sa mall. Anak, buhay ka. Sige anak, labas tayo. Punta tayo ng mall. Yay! Pumunta kami ng mall. <laughs> O anak, nag-enjoy ka ba sa mall? Opo, Nay. Nag-enjoy talaga ako. Kaso, nagugutom na ako, Nay. Kumain ka na, anak. May tira pang pagkain dyan sa lamesa. May aasikasuhin lang ako trabaho, ha? Ah, sige po, Nay. <gasps> Ang sarap! Salamat naman at nabuhay ang anak ko. Anak, tapos ka na ba kuma... Anak? Anak! Anak! Ayoko mawala ka ulit sa akin!
Nay, punta tayo sa mall.
Bumalik na naman ako. May sumpa ata tong kwintas na to. Kailangan kitang itapon para tumigil na tong sumpa na to.
<sighs> Teka, kwintas ba yun? Sino naman nagtapon nitong magandang kwintas na to? Sayang. Akin na lang. <laughs> Tumatawag. Hello?
Hello, ma'am. Kayo po ba yung nanay ni Samantha? Nabangga po kasi siya. Kailangan pumunta dito sa ospital.
Ano? Nasagasaan anak ko! Dok, bakit ka meron neto, ha? Bakit may picture ka ng nawawala akong anak? Hindi mo ba talaga ako naaalala? Hindi. Sabihin mo sa akin, buhay pa ba ang anak ko? Umalis ka na. Marami pa akong gagawin. Buhay pa ba ang anak ko? Oo! Buhay na buhay ako! Ako ang anak mo na iniwan mo sa palengke dati! Nagtataka ka? Isa na akong trans ngayon. Alam mo, buti na lang may mabait at mayamang pamilyang kumupkop sa akin. Kaya maganda yung naging buhay ko. Tignan mo, naging doktor pa ako. Kaya salamat sa'yo at iniwan mo ko.
Anak, hinanap kita. Umasa ako na babalik ka.
Hindi na importante yan. Ayaw na kita makita at hindi na kita kailangan. Kaya umalis ka na! Ah, hello po. Kamusta po yung pasyente?
Ah, Dok, si nanay naman yung nagkasakit. Kamusta na siya?
Ah, okay naman. Sa iba ko na lang siya ipapaasikaso, ha?
Anak! Anak, please!
Bakit anak tawag mo sa kanya, Nay? Sure ka ba na habang buhay ka magagalit sa nanay mo? Nakita ko results niya kanina. Anytime, pwede siya mawala. Magpapahangin lang ako. Nasaan na sila? Hello, nurse? Nasaan yung pasyente dito sa room 214? Anak? Ako ba hanap mo?
Nay, akala ko may masamang nangyari na sa'yo.
Anak, hindi hindi na kita iiwan. Good news! False alarm lang pala yung nakita namin result sa nanay mo. Ibig sabihin, magiging okay siya.
Salamat naman! Nay, ayoko na mawala ka sa akin, ha? Yay! May ate na ako! Nay, sorry. Napagastos ka patuloy sa pagpapa-hospital sa akin.
Ano ka ba, anak? Nawala na nga sa akin yung kuya mo, di ba? Ayoko namang mawala ka din sa akin. Hello po, good morning. Ah, Doc, ano po balita? Makakalabas na po ba si Scarlett bukas?
Ma'am, may good news po ako. Pwede na po lumabas si Scarlett bukas.
<laughs> Salamat sa Diyos! Hindi na ako magiging pabayang ina. Ayoko na maulit yung nangyari sa kuya mo.
Nay, ano pala nangyari kay kuya? Hindi mo pa nakakwento sa akin yun.
Ha?
Bata pa yung kuya mo, anak, nung nawala ko siya sa palengke. Mare, magkano tong sitaw?
50 na lang sa'yo, Mare.
Ang mahal naman, Mare. Pwedeng 20 na lang to. Mga laruan ba yun? Ang ganda nun ah.
O siya, sige na, kumare naman kita eh.
Ayun yung gusto ko sa'yo eh. Tara na, anak. Anak, anong lugar na to? Nasaan yung batang yun? Nasaan na si nanay? Nay! Anak! Ate, may nakita po kayong bata dito?
Ay, wala po akong nakita eh.
Nasaan na ba yun? Anak! Simula noon, hindi ko na nakita yung kuya mo, Scarlett. Hanggang sa may pumuntang pulis sa bahay natin. Ang sabi nila, patay na daw siya. Grabe naman yung nangyari kay Kuya, Nay. Ang lungkot naman po pala nung nangyari sa kuya ni Scarlett. Sige na po, ma'am. Kailangan ko pa pong bisitahin yung mga ibang pasyente. Sige po, Doc. Salamat po. Anak, ang importante, makakauwi ka na bukas. Opo, Nay. Makakapag-thirst trap na ako ulit. Anak, tara na, uwi na tayo. Anay, may pinapabigay pala si Doc sa'yo. Oh, ano naman kaya to? Paano nangyari yun?
Nandito na ako, mahal!
Mahal, ikaw ba yan? Akala ko ba bukas ka pa uuwi?
Siyempre, gusto kita i-surprise, mahal.
Ito naman, puro ka surprise. Wait, wait. Si tatay ba yun?
Tara, ate, silipin natin.
Ang dami na nagbago sa bahay natin, mahal. Si tatay nga!
Yay! Nandito na si tatay!
Mga anak, namiss ko kayo! Namiss ka din namin, tay. Huwag ka nang babalik sa abroad, ah.
Hindi ko na kayo iiwan, mga anak.
Yes, di na babalik si tatay sa abroad!
Oh, ito. May regalo pala ako sa'yo, Scarlett.
Wow! Ano kaya laman nito? Eto naman, gumastos ka pa.
Hayaan mo na, mahal. Ngayon lang ako nakabawi sa mga anak ko.
Ah, meron din ba ako regalo, tay?
Siyempre naman, ikaw pa ba makakalimutan ko, Brianna? Oh, ito.
Yay! May regalo din ako! Oh, matulog na kayo, ah. Kami naman ng tatay mo yung magbabanding.
Ah, sige po, Nay. Matutulog na kami.
Bubuksan ko na to.
Tara na, mahal. May pasalubong din ako sa'yo sa kwarto.
Tara na, mahal.
A few moments later.
Anong oras na? Bakit tumatawag si tatay? Hello, Tay?
Scarlett, umalis na kayo sa bahay na yan. Isama mo kapatid mo pati nanay mo.
Ah, bakit po? Nasaan kayo?
Yung lalaking umuwi dyan kagabi, hindi ako yun, anak. Umalis na kayo dyan ngayon na.
Nay!
Nandito na ako, mahal!
Mahal, ikaw ba yan? Akala ko ba bukas ka pa uuwi?
Siyempre, gusto kita i-surprise, mahal.
Ito naman, puro ka surprise. Wait, wait. Si tatay ba yun?
Tara, ate, silipin natin.
Ang dami na nagbago sa bahay natin, mahal. Si tatay nga!
Yay! Nandito na si tatay!
Mga anak, namiss ko kayo! Namiss ka din namin, tay. Huwag ka nang babalik sa abroad, ah.
Hindi ko na kayo iiwan, mga anak.
Yes, di na babalik si tatay sa abroad!
Oh, ito. May regalo pala ako sa'yo, Scarlett.
Wow! Ano kaya laman nito?
Eto naman, gumastos ka pa. Hayaan mo na, mahal. Ngayon lang ako nakabawi sa mga anak ko. Ah, meron din ba ako regalo, Tay? Siyempre naman, ikaw pa ba makakalimutan ko, Brianna? Oh, ito. Yay! May regalo din ako! Oh, matulog na kayo, ah. Kami naman ng tatay mo yung magbabanding. Ah, sige po, Nay. Matutulog na kami. Bubuksan ko na to. Tara na, mahal. May pasalubong din ako sa'yo sa kwarto. Tara na, mahal.
A few moments later.
Anong oras na? Bakit tumatawag si tatay? Hello, Tay?
Scarlett, umalis na kayo sa bahay na yan. Isama mo kapatid mo pati nanay mo.
Ah, bakit po? Nasaan kayo?
Yung lalaking umuwi dyan kagabi. Hindi ako yun, anak. Umalis na kayo dyan ngayon na.
Nay! Kyle, anak! Uuwi yung mga kapatid mo. Talaga, Nay? Tagal kong hinintay ito. Grabe. Akala ko nakalimutan na nila tayo kasi successful na sila eh. Miss ko na sila. Tagal na din nung last na pumunta sila dito. O sige na anak, hintayin mo sila sa labas ha? Maghahanda lang ako ng kakainin natin mamaya. Uy, Kyle, balita ko, uuwi yung mga kapatid mo ah. Ah, opo tita. Paano niyo po nalaman? Basta! Siguro proud yung nanay mo kasi successful yung mga anak niya, no? Oo naman, tita. Nagbunga lahat ng paghihirap ni nanay sa kanila. Deserve niyo yan.
Malapit niyo nang malaman ang totoo. Walang sikretong hindi nabubunyag.
Pasok na po ako, tita. Ah, sige. Hello, Nay! Nandito na yung anak mong doktor all the way from New York! Hi, Nay! Nandito na yung anak mong teacher all the way from Central Elementary School! Hello, Nay! Nandito na yung anak mong engineer. Naiyak naman ako. Nakumpleto din kayo magkakapatid. Saya ko na nandito kayo, ate, kuya. Sana maging successful din ako na kagaya niyo. O siya na, kumain na kayo ha? Galing pa kayo sa malalayo eh. Wow naman, Mare! Bigatin na yung mga anak mo. Ang saya-saya! Oo naman, Mare. Ilang taon din akong kumayod para mapagtapos lang sila. Pero worth it naman, di ba? Teka, Mare, para mas masaya, may kailangan kang malaman. <laughs> Oh, ito. Ha? Ano to, Mare? Nay, bakit po? Mga sinungaling kayo? Paano niyo nagawa sa akin to, ha? Kyle, anak, uuwi yung mga kapatid mo. Talaga, Nay? Tagal kong hinintay ito. Grabe. Akala ko nakalimutan na nila tayo kasi successful na sila eh. Miss ko na sila. Tagal na din nung last na pumunta sila dito. O sige na anak, hintayin mo sila sa labas ha? Maghahanda lang ako ng kakainin natin mamaya. Uy, Kyle, balita ko, uuwi yung mga kapatid mo ah. Ah, opo tita. Paano niyo po nalaman? Basta! Siguro proud yung nanay mo kasi successful yung mga anak niya, no? Oo naman, tita. Nagbunga lahat ng paghihirap ni nanay sa kanila. Deserve niyo yan.
Malapit niyo nang malaman ang totoo. Walang sikretong hindi nabubunyag.
Pasok na po ako, tita. Ah, sige.
Hello, Nay! Nandito na yung anak mong doktor, all the way from New York! Hi, Nay! Nandito na yung anak mong teacher, all the way from Central Elementary School!
Hello, Nay! Nandito na yung anak mong engineer!
Naiyak naman ako. Nakumpleto din kayo magkakapatid. Saya ko na nandito kayo, ate, kuya. Sana maging successful din ako na kagaya nyo. O siya na, kumain na kayo, ha? Galing pa kayo sa malalayo eh.
Wow naman, Mare! Bigatin na yung mga anak mo! Ang saya-saya!
Oo naman, Mare. Ilang taon din akong kumayod para mapagtapos lang sila. Pero worth it naman, di ba?
Teka, Mare, para mas masaya, may kailangan kang malaman.
<laughs> Oh, ito.
Ha?
Ano to, Mare? Nay, bakit po?
Mga sinungaling kayo? Paano niyo nagawa sa akin to, ha?